Hindi pa man nauupo sa Malacanang, naharap na sa kontrobersya ang nahalal na Pangulo.
Mister President, how will you deal with uh, cabinet secretaries who are non-performing? Sir, I'm here. Uh, will you will you be giving them a deadline?
Talaga, nagpapansin ka talaga sa atin yun. Ah.
Sir, good evening.
Isa na rito ang pagsipol ni President-elect Duterte kay G M A reporter Mariz Umali. Pero ayon sa spokesperson ni Duterte na si Attorney Salvador Panelo, ang pagsipol raw na ginawa ni Duterte ay pagpapakita lang ng paghanga.
Sir, sir, can I get an answer?
Hindi ito pangkaraniwan sa mga naging presidente na ng Pilipinas. Ngunit alam naman natin na hindi pangkaraniwang politiko si President-elect Duterte. Uh, alam din natin na ang media eh importante rin maintindihan kung sino yung mamumuno sa Malacanang. At sa tingin ko ito yung masasabi natin na nagpapakiramdaman pa.
Wala akong nakitang talagang bahad yan eh.
Halos dalawandaang mamamahayag ang pinatay na sa bansa mula noong nineteen eighty-six.
Otherwise, automatic ayaw para wala Now, uh, force them.
Kaya nabatikos ang susunod na Pangulo sa pahayag niya tungkol sa mga journalist na pinapatay.
By
Sir, what is your what is your policy about the journalist killings that the Aquino government failed to act? The journalist killings.
May yung isang bago? Alam mo, iha, ganito yan eh. Kung papatayin ka talaga, papatayin ka. There is no way to know that the next victim would be a journalist. Sa karamihan, prangka-prangka, may nagawa yan. Kasi hindi ka naman talaga papatayin dyan kung wala kang ginawa. Do not make it appear na itong they are clean. But most of you are clean. It's not because you're a journalist na ikaw, you're exempted from assassination.
But sir, it has a bearing in freedom.
Ka ang iyong ang premise mo kasi, as a uh, journalist siya, bakit patayin siya? It's all wrong. It's not something you violate. Yung freedom of expression will cannot help you if you have done something wrong to the guy.
Ang malaking message niya is, jinustify niya.
Uh, will you will you be giving them the
Parang pinayagan, jinustify niya yung pagpatay ng mga journalists na tawag niya sons of bitches. Kasi may sinulat sila na hindi nagustuhan ng isang subject nila. So sino ang magja-judge kung disrespectful yung journalist? Sino ang magja-judge na hindi tama na yung ginawa ng journalist? Siguro kaya tayo may libel laws.
Ang media hindi rin pinalampas ni Duterte.
Ang mga ingon ana dot-doto, napay usa ka napay usa ka reporter nga re, ikaw pa'y gilad. Nangutana og how is your health? Ano ko, I'm fine, I'm good. Sagot pa na ako.
Eh, saan yung medical report mo? Binastos gani. O di ko na ako. O yun na lang. Ako himatyon. Pagawas ako'y kontrabida. May ba na anaon mo ang tao? Ug ingnon ta ka, kumusta ang kondisyon sa sa imong asawa? Dobe? Unsa man ang iyang kuan? Naay vaginitis o wa? Kay baho ra ba na? Eh, ganun eh. Binastos man.
Nitong Lunes, nagbigay ng pahayag si Duterte na hindi na siya magpapa-interview sa media hanggang matapos ang kanyang termino.
So napaka-importante na yung institution ng media ay i-engage ng presidente or sino man sa cabinet kasi ito yung sign din ng tinatawag nating uh, healthy relationship between the media and the government. Pero isipin talaga nila na hindi tayo public relations, hindi tayo positive. Kung may positive, i-recognize natin. Pero kung meron tayong nakitang mali, i-criticize din natin. So, hindi pwedeng laging lahat pabor. So, doon yata nami-misappreciate ni Mister Duterte ang role ng media.
Balak ni President-elect Duterte na tumira pa rin sa Davao kahit presidente na siya.